Matinding bakbakan ang nangyayari ngayon sa bansang Syria. Ito ay sa pagitan ng Syrian Forces na pinangunguluhan ni Ahmed al-Sharaa laban sa grupo na sumusuporta sa dating pangulo nito na si Bashar al-Assad na tinatawag na Alawite Group. Na unang umatake ang Alawite Group sa puwersa ng Syria na ikinamatay ng labing tatlong mga police officers. Makalipas lamang ang ilang oras, umakyat ito sa two hundred twenty-five ang nasawi. At kahapon lamang mga kaibigan, ayon sa ulat, lampas isang libo na ang kumpirmadong nasawi at karamihan dito mga sibilyan. Lampas one hundred lamang ang nasawi sa puwersa ng magkabilang panig. Nauna nang nagbabala ang presidente ng Syria na si Al-Julani na kung hindi ibababa ng Alawite ang kanilang mga armas at sumuko na lang ay may masamang mangyayari. Pero hindi sila sumuko hanggang sa kumilos na ang Syrian Forces. Ngayon, ang Alawite humihingi na ng tulong. At saan sila humingi ng tulong? Sa Israel. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga mahal kong kaibigan. Magandang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon ay March eleven, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit at pinakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa isang napakatinding bakbakan na nangyayari sa Syria. Sa pagitan ito ng puwersa ni Ahmed al-Sharaa at puwersa ni Bashar al-Assad na tinatawag na Alawite. Ang mga taong ito ay loyalista ni Bashar al-Assad at naniniwala sila na sila ay descendant ng pinsan ng kanilang propeta na si Prophet Muhammad. Ngayon, sa digmaang nangyayari na nagsimula noong Huwebes lamang mga kaibigan, lampas isang libo na ang nasawi sa bakbakan ng magkabilang panig. Karamihan sa mga nasawi ay mga sibilyan. Na unang umatake ang Alawite sa puwersa ng Syria nitong nakaraang Huwebes hanggang sa pinatulan ito ng puwersa ng Syria na pinamumunuan ni Ahmed al-Sharaa. At ngayon na tila nadidihado sila, humihingi na ngayon ng tulong ang Alawite. At alam nyo ba mga kaibigan kung saan sila humihingi ng tulong? Hindi sila humingi ng tulong kay Bashar al-Assad, kundi humingi sila ng tulong mismo kay Benjamin Netanyahu.
Prime Minister ng Israel. Ang balitang ito ay iniulat at kinumpirma ng I twenty-four na ang mga leaders ng Alawite ay humihingi at nagmamakaawa ng tulong mula kay Benjamin Netanyahu. Sinasabi nila na iligtas raw sila mula sa rehime ni Ahmed al-Sharaa. Pinuri ng mabuti ng Alawite ang Israel. Ayon sa Alawite, tahimik daw ang buong mundo sa mga nangyayari ngayon sa Syria. Samantalang isa lamang raw ang nagsasalita sa mga nangyayari ngayon sa Syria. Ang sabi nila, ito ay ang State of Israel. Dagdag pa ng Alawite Group, tulungan daw sila ng Israel kung ang Israel ay makarating na sa coastal area ng Syria at makakatanggap daw ang Israel ng Songs of Flowers. Pero ang tanong, paano ngayon ito pagbibigyan ng Israel? Ano kaya ang gagawin ng Israel? Kasi nitong nakaraang mga araw lamang mga kaibigan, inamin mismo ng Israel na nagsagawa sila ng airstrike sa mga lugar na kung saan maraming Alawites. Dahil ayon sa Israel, marami daw mga sumusuporta pa kay Bashar al-Assad sa naturang lugar at pinulbos ng Israel sa pamamagitan ng fighter jets ang mga lugar na kung saan dito iniimbak ang maraming armas na gagamitin ng puwersa ni Bashar al-Assad. Maging ang mga building na ginagawang command center ng mga taong sumusuporta kay Assad ay winasak din ng Israel. Ngayon, ang Alawite group na ito, loyalist nga ito ni Bashar al-Assad na siya namang kalaban ng Israel. Ang problema mga kaibigan, ang Alawite group na ito ngayon humihingi ng tulong kay Benjamin Netanyahu. Kinumpirma ng I twenty-four na ang Alawite leaders na nasa Syria ay nagpadala na ng sulat sa Israeli officials. Kasama ng pinadalhan ng sulat si Foreign Minister Gideon Saar. Pinadaan daw ang naturang sulat sa pamamagitan ng populations of Israel at Syria. At eto pa mga kaibigan, may ulat ang N D T V na hindi lang pala sa Israel humihingi ng tulong ang Alawite ngayon. Maging sa India, humihingi na rin pala ng tulong ang Alawite mula sa puwersa ng Syria. Marami ngayong mga commenters ang nagsasabi, bakit kasi inuunahan ninyo ang Syria? Ngayon na kayo ay pinansin, humihingi kayo ng tulong sa iba't ibang bansa. Marami rin ang mga nagsasabi mga kaibigan na sumugal na nang humingi ng tulong ang Alawite sa Israel dahil nitong nakaraang araw ang Defense Minister ng Israel na si Israel Katz tinawag ang presidente ng Syria na si Ahmed al-Sharaa na isang jihadist terrorist. Dagdag pa ni Israel Katz na handa raw ang Israel na depensahan ang kanilang bansa laban sa mga taong ito na gaya ni Ahmed al-Sharaa. Pero ganun pa man, Gusto pa ring makipagkaibigan ng Syria sa Israel. Hindi lang sa Israel, kundi maging sa United States of America. At katunayan, maraming mga Syrian ngayon ang tumutulong sa gobyerno ng Syria na humiling kay President Donald Trump na tanggalin na ang mga sanctions na ipinataw sa kanilang bansa. At ang nakakamangha pa, hindi lang pala mga Syrian, kundi mga American Jews na nananawagan na kay President Trump na tanggalin na ang sanctions na ipinataw sa Syria upang ma-rebuild ang Damascus at upang makabangon ang Syria mula sa lugmok na kahirapan hanggang sa ang maraming mga tao sa Syria ay magkaroon ng mga magagandang trabaho. Balikan natin ang grupo ng Alawite na humihingi ng tulong kay Benjamin Netanyahu. Dahil nga sa bago pa ang balitang ito mga kaibigan, wala pang nire-reply si Benjamin Netanyahu sa panawagan ng Alawite Group. Ang bagay na yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya para maging updated ka mga kaibigan, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. At kung sakaling gusto mo ang balitang ito, napakalaking tulong para sa aming mga content creators ang inyong like. At kung nais mong maging member ng channel na ito, maaaring i-click lamang ang join button. At sa mga videos natin, maaari po kayong i-shout out. At sa lahat ng ating mga subscribers sa channel na ito, sa mga silent viewers at sa ating mga bashers, magandang araw sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. At sa lahat ng aking mga kababayan na narito sa Pilipinas at sa mga O F Ws na nasa iba't ibang panig ng mundo, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.